Ayan, kasama po tayo mga kaTechRam. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ah, ayan.
Kahapon kung nakita mo yung saya nung, nung anak, ay yung nanay at anak.
Ayan. Oh, sana naman may maitulong ako ha, yung pagsama mo sa akin. Alam mo naman ako, ayan.
Tito Bong!
Lalo na si Tito Bong ha. Good morning, good morning Tito Bong. Shout out. Yan, Nanay Vanessa, ay siyempre. Nanay Vanessa, huwag natin kakalimutan yan.
Ah,
Nanay-nanayan natin yan. Tatay-tatayan naman si Tito Bong.
mm, ng channel po natin.
Mm-hmm. Oh, yes.
Busy man si Kuya Lito sa kanilang ano ka TechRam.
Oh. Diyos ko, kahit na gaano pa ako kabisi, pasta, tinawag mo ko, twenty-four oras.
Tsaka pakiusap din ni Tito Bong sa'yo.
Oh. Ayun, lakas mo, Tito Bong, ikaw pa.
Hmm.
Si Tito Bong yan eh. Oh, ay, oh, andiyan ba?
Silipin muna natin.
Eh, parang mabubol na.
Oo nga eh.
Hindi, pakilala nyo nga.
Tara. Silipin ko muna.
Tao po!
Dito, dito. Sa likod.
Magandang umaga po. Ah, naniningil po kami na kuryente. Ay, ano po, ah, tiga Meralco po kami. Ma'am, good morning po. Magandang umaga po. Ah, pasensya na po kayo. Eh.
Nag Nag-uuntis po ako kaya po ganito yung itsura ko eh.
Opo.
Nag-aawa na po kami.
Ilang buwan na ho kayo hindi nagbabayad ng kuryente, ate?
Bayad na po ako sa kuryente.
Kuya Gus.
Ah, nagbayad na ba? Ah, bayad na pala. Sorry po, eh, yan. Ah, <clears throat>
<laughs> Itsura ko.
oo, ako po. Kayo po pala yung ano, ayan.
Morning. Ay! Napano po yung ilong niyo?
Ay, eh, dumi po eh.
Nay, kapatid ko, si Kuya Lito. Si Nanay Marlene.
Ah, ah, Marlene.
Marlene po. Imperi.
Oo.
Hmm.
Para po kayong inihingal.
Eh, nag-awa na po kasi sabi, eh, nag, eh, kinuha ko na po kasi nahiya po pala kuya pag po. <laughs> Maaga po kaming gumising.
Alis.
Ah, naka-ready na.
Ah. Mm. Alam mo na pupunta po kami?
Opo, sinabi po ni Kuya.
Eh, ano po yung linuto nyo?
Ah, sinaing po, ay pasensya po, wala kami pong
Ano ho, pa, nakakayak po ba yung itsura ko? Parang ho naiyak.
<laughs> Hindi po, yung iinit po. <laughs> Maaga po, eh, pasensya ho kami.
Ah. Kayo, siguro, ah, malamang napupugian si ate.
Hindi, ano siya.
<laughs>
Hmm. Nahirapan siya magsalita.
Ah, ay, nahirapan din.
Kaya.
Mukha nga.
Hmm.
Ah.
May kasa, ano po kuya po, may konti pong kapansanan, kaya po ganito po.
Di po, ah, na, na, napapanood ko po yung vlog nyo. Ah, yun nga nga po yung ano, ah, Meron po kasing ah, Good Samaritan na tinawag po yung pong aking pong tulong na ano, si Tito Bong. Baka po daw may maitulong ako. Ay, ako po eh nandito ah, kahit na napakalayong lugar ko pa home na pinanggalingan, ate. Dahil po sa gusto pong ano, mayroon pong na, na ano na ano sa ano na naantig sa puso ba yung mga nanonood sa vlog nyo.
Ay, salamat.
Ah, meron po yatang ano, ah, ayun eh, humingi ng tulong sa akin. Bukod po dun sa gusto yatang ano, regalo.
Basta salamat po kuya.
Ah, oo.
Eh, nakita niyo po talaga.
Oo nga po, mukhang natutumba na ang bahay nyo, ate.
Opo,
Hindi ho ba kayo nininervyos at may do...
Ah, eh, eh, alam sinabi ko na po kay kuya.
Hmm.
Oh. Baka po kayo eh, dyan po kayo masawi dun sa ano nyo.
Oo. Ano po, kuwan nga po talaga po, eh,
Oh.
<chuckles>
<chuckles> nung po tanghali po po, um, ah, kakain po kami
Oh.
Ate dito.
no'n, buti po, eh, ayan po anak ko po.
Dun ka kay nanay.
Oo. Eh, ano, ano?
Pakilala ko si Ate Karen, dun ka. Si Ate Karen.
Anak ko po kuya.
Oo.
Si Ate Karen.
Ay, Ate Karen.
Ate Karen, kuya ko, Kuya Lito.
Ah.
Ay, pasensya na po madam may kamay.
Oh. Okay lang. Eh, hindi naman ako maarte. Ay, mukhang ano ah, ito, ito ba yung sinasabi mo bang ano?
Oo, tignan mo naman Kuya Lito.
Ate, ikaw tanong ko lang, hindi ka ba ninenervyos dyan pagka natutulog kayo?
Eh, oo.
Kinakabahan ako kasi dumalang dito po eh.
Opo.
Hmm.
Hmm.
Ah, tingnan mo, pagtanggal siguro ng dalawang to, baka tumba na yan. Ha?
Ang yu yung yung natutuwa ako yung smile mo ngayon, eh. May shine na, eh.
Eh, ikaw ba naman, makakita ba naman siya ng magandang lalaki eh.
<laughs> Ay.
Mm.
<laughs> Hindi kahapon inano ko kasi, pina-dental ko.
Ah, gano'n.
Oo, ngayon maputi na.
Pati, ate, pati nga.
Oo.
Ay, oo.
'Di ba? Ngiting ano na, ngiting, ah, tagumpay.
Um, mm.
Hmm.
Okay ka lang ba, August? Ah. Pogi ba ako dyan? Okay. Maganda yung sigurado.
Okey na ito, nakita na nila 'to kahapon.
Ah, nakita na ba yan?
Mm, ngayon
Ayun, yun. Pero alam na, alam nila ni ate at saka si nanay yung bang gagawin dito.
Si nanay. Mm.
Alam naman.
Mm.
Opo.
Ano bang gusto nyo? Second floor?
Siguro maganda lagyan natin ng second floor.
Hindi.
Oo, sige.
Sige.
Hmm, para maano siya sa tubig.
Ah, lagyan po natin ng ano, ah, swimming pool. May gusto po ba may swimming pool?
Hindi ko na hindi po ako pinaparangka ko na po kayo, pasensya po. Hindi po ako marunong maglangoy, kami pong dalawa.
Ah,
Ah, di.
Eh, kaya po
tuturuan po kayo ni Kuya Lito.
Sabihin, di baling.
kaya po kung ako sasama po sa swimming, sabi ko, uupo lang ako.
Hmm.
Manonood lang naman.
Mm, yun. Sige, Nay, ano, inihingal na si nanay.
Eh, mainit po, maaga po, eh.
Medyo, uh, ayun.
<chuckles> Eh, kanina pa.
Pati
Ayan, Tito Bong, andito na po kami sa area po na inyo pong gusto pong tulungan. Kung saan po nabatid ng inyong puso na, na ano, mabigyan po sila ng pagmamahal.
Hmm.
Kaya ito naman yung lingkod, nasa Kajali. Ah, oo, bibigay po na.
Pag-asa, pagmamahal ng
Eh, yung akin naman eh, alam mo naman, eh, kawang gawa lang ako, ate, nanay. Ah, alam niyo naman sa mga follower namin, yung mga, yung mga ano, yung mga sponsor.
Hmm.
Yan, tuloy na sumusuporta po sa aming channel, lalo sa aming idol. Ayan.
Nakakahiya.
Kaya, yun. Gagawin po natin na magara at ano, rin po sa, ano ba yun, panatag sila kung matulog sila.
Ah. Hin hindi man siya gano'n kalakihan ang mahalaga sabi nga ni nanay maging komportable at maayos yung kilos nila dito.
Oo. Oo. Mm. Oo. Tingnan mo, tingnan mo nga, oh.
Hmm. Oh.
Ito, di, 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 di ko, ayan, oh.
Kita ka.
Oh, oh. Oh. Ito lang po mga, mga kaTechRam, oh.
'Pag 'pag tinanggal mo yan Kuya Lito, collapse na yan.
Oh.
Ay! Diyos ko Maryosep.
Maano na, nakakatakot pala din pa. Eh, pa, pagka, pwede pala umaksidente pala nun.
Mm.
Nakakatakot ng dini ka, oh. That's pag ano, no, talaga naman. Kailangan po natin talagang ano, ah, pagtulong-tulungan mga kaTechRam to. Ah, dito natin makikita yung ano, bayanihan ba?
Kuya Lito, thank you, ah.
Oh, basta't ikaw.
Sa mga kaTechRam natin, yan po.
Mm.
Ah, magandang umaga po sa mga kaTechRam.
<clears throat>
Sana po ay, ah, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood niyo itong ating video.
Mm-mm.
Hiningi po natin yung tulong po ni Kuya Lito kahit busy siya, para lang po kahit papaano maiayos po itong kanilang tirahan, sila nanay, bago man po magtag-ulan.
Mm. Tama. Kailangan mahabol natin to. Lalo na si Tito Bong eh, Diyos ko po. Si Tito Bong ba ang ano rin eh?
Mm.
Oo. Bukod pa dun sa, ay, talagang, oo, talagang,
Oh, kaila Generous. Kaya nga marami siyang ano, gustong gawin ngayon.
Tito Bong, thank you po.
<chuckles> Na nakakahiya, eh.
Kaya, Tito Bong kita eh.
Hmm.
Saludo kay Tito Bong.
Hmm.
Ano ho ba, uh, dini ho ba binabaha kayo? Hanggang saan po ba yung naabot ng tubig?
Nandito po sa
Ayan, oh, tingnan mo lubog sila hanggang dito.
Ah, ah sandali lang.
Ibig sabihin Ate Karen dito, ibig sabihin tayo ka dito. Ibig sabihin ano na lang, ulo na lang Kuya Lito ang tira.
Hindi, tingnan mo ano. Kaya pala itong kapitbahay niya, may ano siya, oh, may poste.
Hmm. Oh. Ah, oo.
Kasi nga abutin nga naman, kailangan pala pagka ginawa sila ng bahay, may ganito.
Oh.
Bago yung slab niya.
Oo.
Popostehan muna bago slab.
Hmm.
Ilang milyon ba yung budget, TechRam?
Ah, kuya, ta- tatay
Ano, one point five.
oh, point five.
ko po. Tatay ko po.
<chuckles>
Ah, tatay niyo.
<laughs> Opo, may edad na po.
Si lolo.
Senior po.
Ah.
Kumusta po?
Okey.
Ayan.
At tinaas ko yung pagbabak.
Ka- Lo, kapatid ko po.
Ah.
Kaya pala kahoy yun.
Mm, thank you po.
Ah.
Si Lolo din daw gustong tumulong.
Uh, ilan ho ba yung ano din eh, uh, magbabayanihan din eh?
Si, si Ate Karen gusto din daw niyang tumulong.
Ah. Meron ho ba din na ano, uh, manggagawang bahay na kilala nyo? Pwede ho natin na magpa-estimate lang na ano ho bang gusto nyo, uh, ate?
Mm.
Uh, kahoy, hollow block,
Eh, pwede din po yung mga katulad po yung haligi po itataas po.
ay ito. O, aligihin ng ganito.
Opo.
Oo.
Buhusan po.
Ang alam ko po kasi, uh, pipilitin natin yung
Kasi pag kahoy siya, ano siya, bubulukin siyang ganito nga. Oh.
pipilitin natin ng ano. Basta't may, may, may ano lang, mayroon po tayong, hindi kamukha naman nito, maganda naman dyan, na komportable po kayo matulog.
Mm.
Ah, uh, hayaan nyo po't malapit na po akong yumaman, kaya biro lang yung kaninang second floor, ha? Baka po maghanap kayo.
Tama-tama, second floor to. First floor, second floor.
Basta, oh, ay, oo nga, no?
Oh.
Oh, okay.
Tataasan pa nga natin, kaya second floor.
Oh. Yung, uh, yung kung ano, kung ano yung binigay na pagmamahal, ano, dadagdagan mo yan.
Ayun, alam naman ni...
Oh, ede, pagsapat-sapatin natin, pagtulong-tulungan na lang, kung talaga yung daan natin sa labor yan, baka sa labor pa lang, ubos na talaga yan.
Mm. Mm. Uh,
Kaya ikaw, Tek August, handa mo katawan mo, ha? Sarili mo.
hindi ako, sabi ko nga din ako din, tutulong ako eh.
Oh, ikaw, okay ka din.
Mm.
Okay. Parang ang hirap mag-umpisa dahil ang daming ano, no? Puro ano, puro... Eh, sunugin na muna ho natin kaya para madili, mabilis pong ano. Eh, kaya puro mga ano naman eh, uh, mga katekram, oh.
Mm.
Uh, ano ba to? Mga plastic lang, uh, goma, no? Saka mga ano lang. Ay, pag sinunog mo to, siguradong dalawang oras eh, malinis na dyan.
Tapos na.
Malinis na sila lahat.
Oh, kasi pag nagbaklas ka, ano eh.
Damay, damay.
Hindi, ano eh, gastos sa oras eh, no?
Mm.
Di bale, sige. Yan.
Hindi, pasensya na. Kasi ano eh, dalawa kayong sabay na gusto kong i-ano ng ano, dalawa kasi sila. Kaya yung budget na...
Mm. Hindi. Naiintindihan naman kita. Sa ngayon, medyo madami kang naging gastusin na tapos,
Uh, hindi, ano lang, gusto ko lang malaman ni nanay. Nay, dalawa ho kasi kayong sabay na pag nasabay na ano.
oo. Oo.
So, ang ano ko na lang, yun, pinaghati ko yung pagmamahal ko sa inyo at saka sa kanila. Tapos yun na, yung plano nga namin ni Tito Bong.
Yung gagawin natin, ibibigay natin sa kanila, matibay din. Sampung taon nga, abutin yun eh. Yung pinaka, ano po, pinakamagandang kubo po ang bibili namin sa inyo. Hindi naman basta kubo-kubuan lang. Ano po siya, standard po na ano, uh, housing kubo ang dating po noon.
Tsaka yun ang ano, kaya, yung inaano ko naman yung pagkasimento, malaki ubusin talaga, two hundred thousand. Ubos ka.
Hmm. Hmm.
Mm, mm.
Pwede naman natin gawin yun, Nay. Gusto niyo ipagpaliban muna natin 'to, pag-iip dadagdagan ko muna 'tong pagmamahal ko sa inyo.
Eh, hindi na, teka lang. Ako na yung, ano, mas maganda na kasi nakikita ko kasi.
Hmm.
Baka, di ko alam, nagwo-worry ko kay nanay, baka
Baka umano na.
Eh, meron ano po, may ano po kuya, nahiya din po ako balik-balik ang
so, matabunan ng kanya sariling bahay. Nay, huwag ka nang, naiyak si nanay.
katulong.
Pinaiyak mo tuloy, TechRam.
<chuckles> Hindi po alam na po ni kuya
Hindi.
Oh.
Hmm.
talaga po kung ano.
Oh.
Eh, nahirapan din po ako pagka ganito po.
Mm.
Hmm.
Gusto ko po, save na po. Kahit po ano po, magpapasalamat po.
Yeah.
Hmm.
Kahit ano lang daw, survive lang sila.
Okey. So oh, Ate Karen anong ano mo?
Ako naman po, sabi nga po ni nanay basta po komportable, dun din po talaga kasi mahirap naman nga po yung kung kailan nasa kritikal na po tsaka pa lang po aaksyon.
Hmm.
Mm.
Hmm, tama naman.
Nakita ko naman, unang tingin, eh, unang tingin ko pa lang, hindi mo ko mapapatira dyan eh.
Kasi baka tumumba nga, eh. Hmm, ang sa'kin naman Nay, pwede natin pagpaliban 'to, kunwari mga six months pwede ko pang mapag-ipon-ipon monthly.
Mm.
At least, eh, kaya lang tina kinakatakutan natin, eh, baka
Wala namang ano yun. Minsan kasi ano eh, yung, ah, oo.
baka maano nga, tumumba. Hmm, okey sige.
Alam ko naman yung gusto mo sa kanila eh. Alam naman ng mga nanonood din, alam naman si Teklito, pagka sinuggest ni Teklito, sigurado mga saludo yung mga nanonood dyan.
Hmm. Hindi, tsaka ano, maganda din yung ano mo Kuya Lito.
Oo. Maniwala ka sa akin, pagka nandyan na, si nanay magustuhan naman nila.
So gusto mo gusto mo, isama natin si Ate Karen, si nanay sa pag ano dun sa mga ano.
Maganda nga surprise eh.
Ah, surprise.
Ako na mamimili para kay nanay.
Ah, okey.
Kaya gusto ko yan. Nay, yan ang gusto ko nakikita sa'yo. Ah, nakangiti, yan. Alisin mo yung ano.
Kaya lang po kuya, may sira na din po ngipin ko.
Ay, huwag mo alalahanin, nanay. Oo.
Hindi naman po, kahit po ako hindi na po mabaga, basta lang po, ga-graduate po ang anak ko eh.
May, oo. Ah, oo.
Kailan nga yung graduation ate?
Sa July eleven.
Isipin mo, itinaguyod ni nanay sa ganyang kondisyon.
Mm.
Hindi siya nangutang ano lang, puro labada daw kung ano yung pwede niya maano.
Mm. Mm. Yan ang mga masarap naman tulungan.
Ana ano ako, hindi siya nangutang.
Oo.
May
Mm.
Para lang
nakikita po, ano po, ayoko po kasi mahirap pong mangutang. Masakit po sa ulo kahit po hindi ko naranasan.
Yeah.
Mm.
Okey, yun lang, nakaka-proud lang talaga si nanay.
Alaw ba kayong ano, yung nakakalapitan pagka kayo po hirap na talaga pero
Yeah, to be honest po, meron na po, may nasubukan na po pero sabi ko sabi nga po natin, kapagka hindi mo sinubukan, hindi mo po malalaman kung ano ang totoo. Kaya sabi ko, magsisikap na lang po ako para talagang sa sariling pawis ko po maitaguyod yung bahay namin or kung ano man
Mm.
Hmm.
po yung pangarap ko talaga. Kasi mahirap naman nga po na lumapit kung sa dulo may panunumbat. Mas
Hmm.
Ay.
okey na po yung
Nadurog yung puso ko. Bilhin na natin yung bahay.
<laughs> Hindi, tsaka yung
Ay, alam mo, may, may, ano, may awa ang Diyos.
Oo.
Basta tinitignan mo lang yung ginagawa ng nanay mo.
Mm.
Kaya, ano,
Yung pananaw niya, yung prinsipyo niya napakaganda.
ah, pero tingnan.
Tsaka dun sa mga nangyari dun siya tumatag. Yun yung pinaghuhugutan niya ng ano, yung buhay nila ni
Ah. Paano ka lumalakas?
Dahil po kay nanay, sa pagsubok kasi sabi nga po, ang kapagka wala kang nara ang totoong buhay kapag wala ka pong nararanasan na pagsubok, hindi ka po tatatag.
Mm.
And especially sa mga inspirasyon mo sa buhay, like yung parents mo kasi pinakauna naman pong inspirasyon natin is parents natin kasi nakikita po natin yung dugo't pawis na inaalay nila para lang maitaguyod tayo.
Mm.
Kaya why not na suklian din balang araw kapag kaya na.
Mm.
Mm.
Mm, doon ka umuugat na. Yan sana, wa, ayan, gabayan ka ng Diyos sa iyong ano, mitihin. Nakita ko naman sa nanay mo talaga naman ng ano, ah, yung awa.
Mm.
Talagang may taguyod ka lang. Panood ko yung mga vlog mo eh.
Sabi ko nga kay nanay wala tayong kakayahan ngayon, pero dahil na ano ko yung puso ni nanay at ni ate naman, yung kahit ano pipilitin mo, kakayanin mo, parang gano'n.
Kaya, mm, mm, ah, tsaka, sala, salamat kay Tito Bong, ayan.
Mm.
At ano, ah, inano kayo ng ano, ginamit kayo ng Diyos para ano, para sa mga mag-ina.
Mm. Hmm.
Ayan. Ah.
Loob.
Temporary saan po kayo pwede pong matulog pagka po ito giniba?
Andito po sa anak ng yung panganay po, yung sin kinal
Ah, dyan meron naman. O, sige.
Oo,
Mm.
sinabi
si yung hindi ko nga po siya napalo, eh.
ay si
Humingi naman na ng tawad.
Mm.
Hmm, Isabelita, si Nanay Isabelita.
Ah, mas maganda rin yung gagawin ko dyan, aloe block. Tapos bubuhusan para mas matibay. Kasi pag yung mga poste lang, <clears throat> pag malakas ang hangin kasi, kasi nakatori siya eh.
Hmm. Oo. Mm.
Ay maganda yung magiging kapit ng ano.
Oo.
Kaya, kinukwento ko pa, ano, hahaba na lang ang vlog eh. Isusurprise ko na lang kayo mga kaTechRam.
Oo.
Kaya bibigay po ng best niyo inyong lingkod na si Teklito para sa mag-ina. Kaya ma, yun lang yung maitulong ko. Nagpapasalamat po ako sa mga yan, kahit napanonood niyo lang, ah, nakakatulong po kayo at pag-share ng vlog natin.
Mm. Tsaka ano po, kasama po namin kayo dito, kaTechRam.
Kaya, ah,
Inuulit ko, hindi ho natin 'to magagawa araw-araw ng, ah, mas espesyal Kundi din naman din ho sa inyo.
mm, Hmm.
Yung pong uh, pagmamahal at suporta po niyo sa channel po natin. Huwag ho kayong mag-alala yung ano, pasisiyahin ho kayo ni Kuya Lito ngayon. Kung medyo, kung medyo malulungkot yung kwento ng buhay, yun po yung totoo eh.
Mm.
Hindi naman natin pwedeng pikiin yun.
Mm. Mm.
Eh, ganun ho talaga.
Hindi ano talagang ano, kasi ano, eh, ah, pupuwedeng, ah, dagdagan oo.
Yun, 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 yun yung totoong ano eh, realidad.
Oh, yun ang totoo yun ang totoong buhay kasi.
Hindi natin pwedeng pikiin yung kwento at gawing masaya.
Oo. <clears throat> Oo.
Eh, yun talaga yun, yun yung totoong buhay.
Pupuwede, kukunan mo minsan si August, oh, para matawa yung mga nanonood.
Kuya Gogos. <laughs> Eh, siyempre yung mga, naintindihan ko naman sila, malungkot na yung buhay, maano na.
Kaya ayan.
Eh, kaya lagyan mo, lagyan mo ng entertainment ngayon para ano, ha?
Hmm. Mm. Oo, siyempre naman.
Okay.
Basta't si Ka Jali, eh, gusto ng mga nanonood, eh, happy lang.
May request nga si Tito Bong. Namimiss daw ng mga mga titas natin yung ano, yung ano ko, yung experiment ko.
Oh, ano ba sabi ni Tito Bong?
Kaya gagawin ko yung experiment ko ulit.
Oo, 'yan. Ay sa ano, ah, TechRam salamat, ah, ako'y napunta kay nanay at parang hindi ano, parang talagang kailangan ako rin eh, 'no?
Mm. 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 Oo.
Nanay, ah, hayaan niyo bilang inyong lingkod na si Lito, si Ka Jali, gagawin po lahat po na.
Mm.
Ay, huwag po kayong mag-alala. Ah, pagagandahin po natin yung mga ti- yung inyong titiraan para maging panatag kayo.
Mm. Napanood niyo yung ano?
Hindi ko pa sa YouTube pala iaano, hindi ko pa napapanood, eh.
Ah, hindi niyo pa napanood.
Oo, yung apo lang namin ang nakapanood.
Wait lang po, madaming nagagalit sa inyo.
Hmm.
Ah, ako po naiintindihan ko naman kasi nag-usap po kami ni nanay.
Mm.
Nasabi kaya po niya naka, nakapag-decide na ipaampon yung bata dahil nga po sa kalagayan ng ano.
Hmm.
Pero ang mga sinasabi po nung yung concern ng mga kababayan po natin, ba't hindi pinaintindi sa nanay o hini, naghintay man lang ng mga na medyo okay na siya bago kayo nag-decide ipaampon?
Mm.
Ano pong masasagot niyo doon?
Eh, talagang maano pa ang isip ko nun kaya hindi ko ano, magulo pa.
Hmm. Ah.
Kaya mabilis agad ay yung decide ko na yun, hindi ko napag-isip-isip na gano'n.
Mm. Si Ate Karen. Ate Karen dito. Kasi kaTechRam, ang totoo lang, nakausap na po namin yung umampon.
Mm.
Pero may mga details kasi doon na bawal i-ano, kaya hindi na po natin, uh, ayaw ko na lang pong i-share kasi masyadong madugo.
Oo. Oo, madugo.
Pero uh, nakumbinsi naman na ho natin, dalawang beses kong napuntahan, binalikan ko po ulit.
Ah.
Sabi po niya, o sige, kakausapin ko yung ano.
Mm.
Gusto ko lang malaman ni nanay, Ate Karen, ano yung Ayaw po talaga.
Mm.
Ayaw daw po nung
Oo, tanggap ko naman po. Ang ang inaano ko lang po para lang po mag magkita yung mga kapatid.
Opo. Naka nakausap po kasi namin, nakausap nakausap naka kinausap na daw po yung anak niyo.
Ano ba ilong o uling? Uling ba yan? Ah.
Ah.
Parang ayaw po talaga.
Ah.
Pero sa tingin ko balang araw maka makukumbinsi po yun.
May awa naman siguro ang Diyos.